Good morning! Okay, mga ka-safety. Okay, yan po. So, kailangan, di ba? Uh, as a safety officer, isa rin po yan, okay, na uh, pinag-uusapan. Okay? Kasi, katulad po ng lagi nating tinatandaan, if we are a safety officer, no, nandyan na tayo eh. Wala namang, tandaan nyo ha, walang tao, okay, kahit nung high school ka, okay, tanungin mo sarili mo, okay, uh, alam mo ba na magiging safety officer ka? Diba? Alam mo po ba na, ah sir, pag ano ko, pag may edad na ako, ganitong ano ko, kailangan maging safety officer ako. Diba? Wala naman nakakaalam eh. So, kung nandito na tayo sa larangan natin bilang safety officer, kailangan ano sabi natin, yung communications natin eh. Communication skill, one of the requirements natin. Ano yung mga procedures, processes sa workplace natin, sa lugar gawaan natin na makakatulong, okay, sa atin bilang proactive, katulad nga ng ano natin eh, uh, lagi kong sinasabi, being safety officer, yung pagiging proactive natin, yan ang isa sa mga malaking puhunan natin. Okay? Yung kaalaman na natutunan natin sa training, yung mga natutunan natin sa paligid natin, okay, we need to share them. Okay? Kaya nga po, uh, nakakapag-develop tayo ng mga programa, kahit hindi tayo, umbaga, sabi nga natin, being safety officer, we are not a technical. Hindi tayo uh, engineer. Some of us, okay? Some of you guys na hindi engineer. So, advantage na lang kung engineer po ang isang safety officer. Tama? Mataas na advantage po yun. Pero in reality, no, yung mga, uh, ano tawag dito, yung mga technical aspect, medical aspect. Kaya nga po ang promoting natin sa workplace, not only the safety, kasama ang health. Right? Paano natin po i-associate yun? Kaya nga po, di ba, pinakikiusapan natin madalas si nurse, nurse, magkanda ka naman ito, magkanda ka ng ganyan, tama? Pinakikiusapan natin si D R M C, sir, pwede po ba kayo magkandak ng ganito, magkandak ng ganyan, di ba? Pinaw, pinakikiusapan natin yung uh, may kaalaman sa ganong kaano natin, katulad ni B F P. No? Because we need to what? To de- develop, okay, yung useful skills po nila. Okay? And sample, no, na uh, mas advantage daw po pag pogi <laughs> ang isang safety officer o is maganda, di ba? Tama naman. Pero in reality natin, di ba, kailangan alam din natin, how can we, okay, how can we uh, give our top management o our boss, no, ng ganitong ano natin. Sir, yun din naman ang isang gusto nila eh.
Okay, ang gusto ng isang top management natin, okay, para maalagaan din tayo o maalagaan ka, eh yung support, yung expectation. Alam naman natin dito sa Pilipinas, napakataas ng expectation ng isang management sa atin. Isipin mo, being cost holder, ikaw na yung pinagagawa madalas ng ano, safety program, okay, high rank talaga. Hindi, katotohanan lang ha, doon lang tayo sa real talk, which is, kapag alam mo sila, alam mo na dapat tinitrain mo yung mga supervisor natin sa paggagawa ng mga ganyan. Okay? And develop uh, constructions natin. Okay? Ilalo-lalo na sa industriya natin. Di ba? Kasi bakit? Ang target natin lahat pare-parehas is to reduct, mabawasan natin yung walang katuturang bagay <clears throat> na ano sa ating workplace. Ano yung walang katuturang paggastos ng isang kumpanya? Yung aksidente. Okay? Yan po yan. Efficient, no? Paano ba tayo makikipag-communicate? Baka mamaya tayo isa sa mga may problema. Behavioral issue natin, medyo nilalamon tayo ng position natin. Okay? Na medyo pag ano, di ba? May mga ganyan po. Ano matutunan natin na safety is everybody's concern. Safety is a continuous learning. Right? Kailangan acceptable sa mga tao. Kasi may mga tao tayo sa paligid natin na medyo in reality mababa po ang educational attainment. Don't ever expect, no? Kapag well-oriented na yan, trained na yan, eh, okay na siya. Hindi po. Right? Susunod na sa safety, susunod na sa quality, susunod na sa operations. Di ba? Ano sabi natin? Continuous developing natin po ay nandyan. And what more? Di ba? As a whole, hindi pwedeng, ah, hindi, ibang team yan. Hindi ko ka-member yan. O, di ba? Hindi ko ano yan. Hindi po ganun. Right? Hindi po ganun ang ano natin. Ang safety natin is continuous po yan. Okay? In our operation. Sabi nga natin, no? Ano pa natin? Pag naandyan. Magsing, ano tayo, di ba? Nandyan sa number one role natin. Ano ang number one? Maging secretary tayo ng mga committee para na ano yung agenda na pag-uusapan natin. Ma-call out natin yung team. As a secretary, as a member, di ba? Ma-call out natin yung mga mga dapat mabigyan natin ng attentions. Marami, sobrang dami. Sabi nga natin, uh, ang advantage natin, even we are not a technical, even you ay nako-communicate natin. Uulitin ko, napakalaking advantage if you are a technical. Ano ibig sabihin? If you are engineer.
Right? Kasi may mga technical knowledge ka na. Kapag po, eh, alam naman natin sa construction, sa manufacturing, sa mining, all industries po natin, mapalaki, mapaliit, eh, napaka-importante ng technical person. Right? Puntahan tayo sa manufacturing kapag ma- makina ang pinag-uusapan. Di ba? Paano maibibigay kay safety yan if he or she have no knowledge about do sa mechanic, ah, sa ano, sa makina? So, nandun yung committee natin. Di ba? Yan yung dapat natin maintindihan. Not all aspect of the safety, okay? Eh, hindi, eh, hindi lahat kay safety officer. Huwag natin gawing Superman si safety officer. Kawawa naman po. Baka maging ganito yung ulo. Ah, joke lang. <laughs> Okay? <laughs> Di ba? Naubos na, naupaw na. Okay? Sama na. Uy, okay, <laughs> naupaw na yung buhok. Okay? Yun yung example natin. That we need to, ano pa? Ano pa? Assist natin. Di ba, sa trabaho ng isang safety officer, ang trabaho natin to guide our top management, to guide our employer, to guide our employee. Tama? Guiding them. Right? Napaka-importante na gina... Ulitin ko ha. Napaka-importante, no, ng suporta ng bawat isa sa atin. Kaya hindi po, ano yan eh, hindi po sabi nga natin, hindi po nasusuklian yung proactive approach natin. Okay? Ano pa yan? Okay, we need to act. Eh, eto nga po eh, paano tayo mag-act sa uh, sub, ano, supervisory capacity? Di ba? Paano ka mag-a-act sa supervisory capacity? Patanungin natin si, Ma- si Sir Michael, paano ka mag-a-advise kung hindi mo alam kung ano i-advise mo? Right? Paano ka mag-a-advise sa uh, adjutor kung hindi natatakot kang magkamali? Uulitin ko, safety is everybody's concern. Walang perpekto sa safety. Developing program, continuous program, continuous improvement, continuous planning ang importante sa safety. Because of what? May mga bagong equipment na tayo, may mga bagong tools, may mga bagong materials na tayo na nandyan. Right? Nung panahon ng mga ibang safety officer, walang printer. Right? Nung panahon ng ibang safety officer, walang ganitong backhoe, ganitong equipment. Right? Kaya yung continuous learning natin. Di ba? Natin po sa improvement natin ay mahalaga. Ibig sabihin, baka ang problema, sarili na natin. Bakit? We don't want to improve. Eh, mali yun. Di ba? Kahit nga technical ka, tanong mo nga yung mga engineering natin, di ba nag-aaral pa rin sila?
Takot ka bang mapagalitan as a safety officer? Eh, yung engineer nga na five years na nag-aral, pinagagalitan ng supervisor na, ikaw pa, ikaw tayo pa na five days, four days nag-aral. <laughs> hindi, hindi pa tayo magko-continuous learning, nakakahiya naman po. Right? Nakakahiya naman po kay Sir Ryan. Kay Sir Michael, lagi ko sinasabi niya, five days lang ako nag-training ng coach, mas magaling pa ako kay Sir Michael. <laughs> About technical aspect, hindi po. Yung po yung sinasabi natin, communications. Right? Tanungin ko si Sir, ano, si Sir, si Sir Johan. Sir Johan, ano ba yung mga ganito? May design kasi ng scaffolding. Ito kasi requirements natin. Asa twenty meters, et cetera, blah, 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 six meters, et cetera, blah, blah, blah. O di ba nak- nakikipag-communicate natin? Anong sabi? Na-maintain natin, natutulungan natin yung bawat isa to, ano, to efficient communications. Okay? Yan po natin po sa workplace natin. <clears throat> Di ba? Para saan? Oh, may nagtanong. Okay. Ano daw pagkakaiba ng eleven zero five eight Yellow Book and D O thirteen? Wala. <laughs> All of that are focusing for ano, occupational safety and health requirements in our workplace. D O thirteen is for construction industries. O S H standard is for, for all industries stated dyan. Manufacturing, mining, et cetera are nandyan. R E eleven zero five eight is strengthening. Ano ibig sabihin ng strengthening? Mas pinalakas po yung batas natin para dyan. Right? Tingnan mo, okay? Bigyan natin ng sample. Sa engineering, two thousand eight, may, may mga batas na sila. May mga other legislative na for tinatawag na building code requirements, mechanical code requirements, electrical code requirements. Ano ginagawa natin? Ini-improve, di ba? May twenty fifteen, di ba like that? Kasi baka mamaya yung batas na yun, hindi na applicable. Right? Sample natin, yung ano, safety belt natin, hindi na siya applicable. Full body harness na, o di state natin, nandun yung sample natin. It's a part, all of that, occupational safety and standard, D O thirteen, o, uh, R A eleven zero five eight, ay ano, ay guide natin. Uulitin ko. Uulitin ko uli, ah. Walang kwenta sa ibang tao ang D O thirteen, walang kwenta ang, sa ibang tao ang R A eleven zero five eight, walang kwenta sa kanila ang Occupational Safety and Health Standard if they don't know what is the requirements. Hindi ko pwedeng pilitin si Sir Prime na unawain niya yung O S H standard because of what? Tambay lang kami. <laughs> Bakit po kailangan namin i-comply yan? <clears throat> Right? <laughs> Di ba kunyari lang ganun? So, ibig sabihin, kailangan ito maunawaan as employer, employee, na ganun.
Di ba? Isipin mo, tuturuan mo yung barangay tanod sa R A eleven zero five eight. Malay nila yan. <laughs> Right? Dapat yung applicable. Okay? Sino yung applicable doon sa batas na yon? From the Labor Code of the Philippines, makakatulong po. Yun yung importante po. Di ba? Hindi ko pwedeng ano, hindi ko pwedeng sabihin kay Sir Kyle na sundin mo to as a student. Hindi po. Okay? Katulad ng E C C, ano sabi natin? Employee-employer responsibility. Naando po sa O S H standard natin. Okay, naando sa R A eleven zero five eight natin ang E C C. Tambay ka, iintindihin mo siya? Hindi. Manggagawa ka, iintindihin mo siya? Yes. Para makatulong po sa atin. Okay? Coordinate. Ang sagot dyan, coordinations. We need a properly coordinate. Okay? Bakit? Kung nakikita natin na mababa ang kaalaman ng inyong top management, nakikita ko, sorry to say, magdadrop ako ng name, nakita mo si P M na hindi mano, nakita mo yung supervisor, so advice ka, sir, meron tayong training ganito pong araw, pwede po ba kayo umattend para may state natin ano yung batas na bumabalot? Sir, pwede po ba kayo umattend para mapag-usapan natin yung occupational safety and health standard? Ito po ang pinaka-reality. Natatakot tayong mag-train ng ating pong mas mataas na posisyon sa atin. Pustahan tayo. Safety officer ka, nahiya kang i-train yung ating engineer. Hindi, engineer yan, sir eh. Nahiya ko i-train. Di ba? Huwag po tayong mahiya. Kung ang programa po ang pinag-uusapan natin, bakit tayo mahiya? We need to be work. Work. Uh, we need to be proactive for that. The purpose of this is to be become effectiveness of our workplace. You are not train them para sabihin natin, oh, drinking without inviting, sir, three days suspension. So, suspending ko kayo pag hindi nyo ako in-invite ng ano, inuman. Pwede ba yun? <laughs> Right? Sabihin ko kay Sir Don yun, ano? <laughs> Okay, sabihin ko kay Sir Larjay, hindi po. Nandun po yung purpose is mapag, mag, ano, mapagtagumpayan natin po. Okay? Sa ating pong workplace natin. Okay? Yan, natin po. And shall report directly sa ating pong lugar gawaan. Okay? Yan po. Ano sabi natin po? Yan. Okay? Ang <laughs> natin po. Okay? At ito ay computation ng costing. Okay natin. Okay? Na, na, nagkakaintindihan? So, kailangan lang ano natin po. Okay? Na ano na naman natin, oh, na ano natin sa Ariel. Okay? Game. <clears throat> Ano pa? So, doon doon din po, no, yung ating planning.
Okay, tandaan natin. What is a plan? Okay? Pag sinabi mong planning, okay, pinag-uusapan, pinagplaplanuhan, pinoprogramahan. Tama? From starting to point. Okay, from starting to point to the end of the project or the end of these activities. Ano yung planning natin? Okay, sample natin. We have an excavations, we have an erections, no? We have an lifting. Okay? Lalo-lalo na, oh, may, may bago tayong ano, delivery. Planning. Okay? Paano natin po gagawin itong ligtas? Sino yung mga competent person na dapat nating ilagay doon sa activities na yon? Saan tayo magsisimula? Ano yung areas, responsibility natin? Ano ang responsibilidad ng bawat isa? Ano yung executions? Quality, if you have an equipment, tamang equipment po ba yung nakadesign doon? That's the planning. Right? Di ba? Ang dami pa. Anong oras mo i-deliver? Right? Kung public sector po ito, ano yung mga preventive control measure natin? It's a part of the planning. Right? Kung sasabihin natin na planning, ikaw lang mag-isa ang nagpa-plan, hindi planning po ang tawag dun. Superman. Right? <laughs> Hindi po planning ang nag-iisa. You need to plan your activities with your operations, with your quality, with your safety team, and also, sino yung mga involved, like your supervisor to discuss, o oh, ito, ito, ito. Right? Yun po yan. Okay? Ibig sabihin, bakit tayo mahihiya na mag-advise o oh, regarding sa safety, sir, lagay tayong traffic cone, sir, lagay tayong flagman, sir, lagay tayong ganito. It's a part of what? Activities. Sir, mainit yung araw. Umaga po ba magdi-deliver yan? Tanghali po ba yan? O sir, maglagay po tayo ng temporary facilities. Sir, maglagay tayo ng drinking water. Sir, maglagay tayo ng ganito. It's a part of site planning. It means we are a safety officer to act as advisory because we indicate in our advice what is stated in our occupational safety and health standard requirements. Occupational safety and health requirements. Right? It's a verbal. Pwedeng verbal, pwedeng documents. It depends. Sample nga natin, hindi naman lahat ng safety officer like me, magaling sa dokumento. Like me, magaling mag-English. Aminado tayo, di ba? Pero, nakukomply natin. Bakit? May paring Google naman tayo. Eh, di googlein mo.
Right? A I mo. Wala namang masama dun eh. Right? Hindi masama mangopya, pero ang problema, baka pati pangalan ni Sir A. Aaron na naandun, tanggalin mo. <laughs> Di ba? Hindi masama. Basta regarding sa safety and health, you need to act as advisory. You need to what? To ask a person o yung competent person na nakakaalam nito. Okay, may site planning kayo, umagang-umaga. O may planning kayo, ano gagamitin mo pamamaraan para madiscuss mo ito sa mga tao? Walang iba kundi ano? Toolbox meeting. Right? Iniheld natin to every day. Right? So, nandun ka, ini-explain natin yung mga objective natin, yung mga planning natin. Okay? Yan po yan. Okay? Sa ating workplace. Okay? Para saan? Sa ganito palang objective natin, makita natin, ini-enumerate natin ito. Yung mga training, yung mga cycle requirements. Okay? Sa ating workplace natin, ini-enumerate natin para ano, ma-discuss natin ito pare-parehas. Kasi in the part of, ano sabi? Training cycle requirements, nandyan. Oh, may planning kayo, pag-usapan natin. Oh, sir, ito yung mga do's and don't. Ito yung mga unsafe act, unsafe condition. Ang dami. Sabi nga natin, kung sasabihin ng ibang tao na walang ginagawa si safety officer, paupuin mo sa table mo, paupuin mo sa upuan mo, tapos isama mo siya kahit isang linggo. Sabihin mo sa kanya, sir, ito ginagawa ko. Baka mamaya, ang dami nyo palang dokumento, ang dami nyo palang requirements. Yes, because it is stated in our occupational safety and health standard. And in occupational safety and health standard, naka-state po doon ang ating O S H program. Narikikya. Di ba? Gumawa tayo ng O S H program para saan? Ma-eliminate natin yung occupational safety and health accident. Occupational safety and health accident. Paano mo gagawin? Di ba ina-aware natin yung bawat isa? Right? Sa pamamagitan ng orientation, training, et cetera, blah, blah, blah. Tandaan nyo, iba ang ano, iba ang pamamaraan ni safety officer, iba ang pamamaraanan ni safety supervisor, iba ang pamamaraanan ng safety manager. To what? To deliberate the occupational safety and health program in your workplace. Trabaho pa po ba ng safety manager mo yung mag, uh, mag-orient? Di ba hindi? Yung mga officer niya, no? Di ba? Madalas dinidelegate niya. As a manager, dinidelegate niya yung trabaho doon sa mga subordinate niya para ma-perform na maayos. Right?
Yan yung sample natin. Kasi bakit? It's a part of role and responsibility. Role, objective, responsibility, ano ang goal? Safety et. Sigaw na sigaw. Safety health, safety health, safety health, safety health. <laughs> Safety health. <laughs> Okay? Di ba? Safety first. The value of that is makita natin. Ano pa? Makapag-conduct tayo ng mga HIRAC, proper communications, et cetera. Ma- napakalawak po niya. Saan po yan? Communications of Occupational Safety and Health Program Requirements. Stated saan? Sa Occupational Safety and Health Standard Requirements. That's what our objective. Marami pa. Kung sasabihin ko nga sa inyo na if we focusing only for one topic, hindi pwede. Bakit? Kasi mahihila at mahihila yung mga other requirements o other ano natin po. No? Kaya nga po sa safety natin, yung sinasabi natin, napakalawak. Okay? May rule, ano, may scaffolding kang pinag-uusapan, may hihilahin kang ano, requirements. May painting kang pinag-uusapan, may hihilahin kang requirements. Like stated na, kumbaga, tayo na lang po ang magde-develop kung paano natin ito gagawing mas ma, uh, mas mahalaga o mas maging value sa ating po workplace. Okay? Kaya nga po, ano sabi, may magre-react naman. Hindi dapat si top management. Yes. Nandiyan po si top management. Nandiyan po si top management. Uulitin ko, walang kwenta ang inyong programa, walang kang kwenta as a safety officer, as a safety supervisor, o as a safety manager if the top management didn't support you. Walang kwenta lahat ng sinabi ko, walang kwenta lahat ng training mo, walang kwenta ang position mo if the top management are not prioritize the safety. Right? Ibig sabihin, you are only for compliance. Ang sakit nun. Bakit? Kapag may aksidente, sino lagi sinisisi? Ikaw. Right? Yun yung sinasabi natin. Pag gusto natin po talaga, no, mapokus, laliman natin. I-train mo ang sarili mo how communicate. Kasi hindi lang naman po COSH, BOSH, L C M, HIRAC po. Communication is one also our problem. Right? Medyo tayo kinakain tayo ng stage problem natin. Sir, ayokong kausapin yan. Kasi bakit? Stakeholder yan. Ayokong kausapin yan, tiga-DOLE yan. Ayokong kausapin yan, tiga-government yan. Ayokong kausapin yan kasi project manager namin yan. Ayokong kausapin yan kasi mataas po yan. No!
Di ba? Yun yung lagi ko sinasabi. Continuous improvement, continuous communications for us. How will efficient O S H communications help in achieving safety and health in our workplace? We need a proper planning. We need a proper communication. Even he, he or she or even them are stakeholder. Kailangan maparating natin kung ano programa natin. It, even they are stakeholder, kailangan nakasuporta po sila sa atin. And syempre, nandyan ang atin pong mga boss natin. Right? It's so simple. Napakalawak. Kaya nga sabi natin, communication-wise, napakahalaga. Okay? Yan po. Putulin, ano natin? Ito na muna tayo, mga ka-city. Maraming maraming salamat and salute.